Iba talaga magic mo kay Baby Jeremy, Leon. Alam mo ba, kapag si Yaya Meldy o kaya ibang tao ang nagpapatahan dyan, <laughs> lalo lang siyang umiiyak.
Alam mo, sa totoo lang, ayoko matulad si Baby Jeremy sa akin. Hindi yung buo yung pamilya, hiwalay yung magulang. Gusto ko sana lumaki siya na may pagmamahal ng ama sa kanang ina. Kaya Cristy, pasensya ka na. Hindi ko na kasi kayang tuparin yung pangako ko sa'yo.
Leon, anong ibig mong sabihin?
Cristy, hindi ko na kaya maging kaibigan mo lang. Hindi ko kaya yung padalaw-dalaw lang ako dito. Ang gusto ko sana, makatabi ka lagi. Makasama kayo ng anak ko na mag-aalaga sa inyo, magbibigay ng mga kailangan nyo, poprotektahan kayo at ang higit sa lahat, mamahalin kayo. Gusto ko sana mabuo ulit yung pamilya natin. Gusto ko sana maging tayo ulit.
Po.
Ah, sa'yo iba.
Kukunin ko na yun. Wait lang. Wow! Ayos ah. Oh, saan punta mo ngayon? Ba't ayos na ayos ka?
Bakit? Pangit? Di mo gusto?
Hindi naman. Pero para kasing malayo pa yung December, di ba? Magpapasko ka na, ganun. Biro lang. Asan mo yung binili? Tsaka saan ka ba pupunta?
Di, meron kasi akong nagugustuhan na babae. Kaya ako pumarma ng ganito para maging maayos naman ako sa paningin niya.
Oh. Tare, ah, good luck bago. Eh, swerte yung babaeng pinupormahan mo. Kasi maginoo ka. Mabait. Maalahanin. Maasahan ka sa lahat ng bagay.
Sigurado ako magugustuhan ka niya.
Talaga?
Oo! Oo! Siyempre! Ano ba? Wala ka bang tiwala sa akin? Sino ba kasi yung babaeng yun? Sino yun? Kilala ko ba yun?
<laughs>
O, eh, sino nga? Sabihin mo na.
Ikaw. Ikaw yung babaeng gusto ko, Billy.
Alam kong napilitan ka lang sa akin noon. Pero alam mo yung 4 na taon na yun. Yun ang pinakamasayang 4 na taon ng buhay ko. Kaya kung papayag ka, gusto ko sanang ulitin yun. Pero sa pagkakataong ito, di na kita tatakutin. Di na kita pupwersahin. Sana, kung bubuksan mo ulit yung puso mo, aralin mo din ako mahalin.
May isang taong handang magmahal sa'yo kung bubuksan mo lang ulit ang puso mo. If you ever decide na buksan ulit ang puso mo kay Leon, susuportahan kita, anak.
Sige, Leon. Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon para mapatunayan mo sa akin na karapat-dapat kitang mahalin. Pero kung saan man yun mapunta, tingnan na lang natin, ha?
Hindi ka naman nagbibiro niyan, ano?
<laughs>
Sa akin siya, oh, sa akin siya, sa akin ang puso niya. Kami ay hayaan na.
Jordan.
Sa